Sa nayon ng Matimbong ay may mag-anak na tahimik na namumuhay. Ang lalaki ay si Mang Dino at ang babae ay si Aling Pasita. Si Tina naman ang kaisa-isa nilang anak. Lumaking maganda si Tina kaya't marami siyang mangingibig.
Tina, ikaw ang nag-iisang anak namin, kaya't marapat lamang humanap ka ng lalaking magbibigay sa iyo ng maganda at magarbong buhay.
Alam namin na maiaahon mo ang ating buhay mula sa kahirapan. Kapag ang pumapanik ng ligaw kay Tina ay mahirap na binata, pinapakitaan ng masamang mukha ng mag-asawa ang ito. Ngunit, lingid sa kanilang kaalaman, si Tina ay may napupusuan na binata, si Rading. Makisig siya, may magandang asal, at mabait, ngunit si Rading ay isa lamang maralitang magsasaka, kaya't sa kabila ng katangian ng binata ay tutol na tutol sa kanya ang mga magulang ng dalaga.
Rading, paumanhin dahil kailangan nating itago ang ating relasyon.
Nauunawaan ko ang iyong sitwasyon, Tina. Ako ay napakamasaya na ako ang iyong pinili at sa akin mo ibinigay ang iyong puso.
Pangako, walang iwanan.
Pangako, ikaw lang.
Dahil sa napakaraming manliligaw ni Tina, ang kagandahan niya ay nakaabot sa pandinig ni Don Bruno. Siya ay isang mayamang biyudo na naninirahan sa kabayanan. Nagpasya siyang sadyain ang tahanan ng dalaga. Lulan ng magarang kotse ay nagtungo sa Matimbong ang mayamang biyudo. Sa pamamagitan ng pagtatanong ay natunton niya ang tahanan ng dalaga.
Aba, mayaman! At tingnan mo ang sasakyang iyon!
Ganyan ang nakikita ko sa kabayanan.
Dito ba nakatira si Tina?
Oo, iho. Anong sadya mo sa anak ko? Nakipagkilala siya sa mag-anak at gayon na lamang ang pag-istima ng mag-asawa kay Don Bruno. Naging madalas ang pagdalaw ng Don.
Tina, may sasabihin ako sa iyo.
Ano po iyon?
Matagal na kitang gusto. Simula nang masilayan ko ang iyong kagandahan. Agad mong napatibok muli ang natutulog kong puso.
Don Bruno, ikaw ay isang magalang at disenteng tao. Lubos ang aking pasasalamat sa suportang ibinibigay niyo sa akin at sa aking pamilya,
Tina, nangangako akong ikaw ay aking aalagaan at ibibigay ko ang lahat ng iyong ninanais.
ngunit nakasanla ang puso ko sa iba.
Wala akong nakikitang pumapanik ng ligaw sa iyo. Maaaring sinasabi mo lang ito upang ikaw ay aking hayaan. Ngunit, kung mapapatunayan kong ikaw ay may katipan, hindi na kita gagambalain pa.
Patuloy ang panliligaw ng Don kay Tina. Ngunit isang araw,
Don Bruno, hindi mo ako mapipilit sapagkat ako'y may kasintahan na. Hindi siya lumalangoy sa salapi, ngunit siya'y mabait at mapagmahal. Siya ay si Rading.
Si Rading? Ha! Siya ay isang magsasaka lamang at hindi makapagbibigay ng magandang buhay sa iyo, lalong-lalo na sa iyong pamilya.
Ang aking kagustuhan lamang ay ang pagmamahal ni Rading. Hindi ko kailangan ng magarang pamumuhay. Nais kong mamuhay ng simple kasama ang aking sinta.
sa kagustuhan ni Tina na tumigil na sa panliligaw ang Don, ay ipinagtapat niya na si Rading ay kasintahan niya. Hindi nagpahalata ng sama ng loob ang biyudo, ngunit may lihim siyang binabalak upang mapasakanya ang dalaga. Isang araw, umalis si Tina at sumama sa mga kaibigan sa pamimili sa kabayanan ay kinausap ng Don ang mga magulang ni Tina. Ipinagtapat niya sa mga ito ang tungkol kina Tina at Rading.
Kung papayag kayo, ay nais ko maikasal kami ni Tina sa lalong madaling panahon.
Aba, sa huli ay meron ng lalaking magbibigay ng magandang kinabukasan sa aming anak.
Palibhasa'y mayaman ang biyudo ay walang tutol ang mga magulang ng dalaga. Napagkasunduan nilang idaraos ang kasal ng madalian. Simula noon, hinigpitan ng mga magulang ang dalaga.
Inay, labas lang po ako.
Saan ka pupunta?
Mamamasyal lang po.
Mabuti pa ay magpahinga ka na lang o di kaya tulungan mo ako sa mga gawain para masamahan kita sa labas.
Hindi na siya pinapanaog ng bahay nang walang kasama. Palagi niyang kasama sa anumang pupuntahan ang kanyang ina. Ang lihim na pagkikita ni Rading at Tina ay naputol. Hindi malaman ng binata ang gagawin upang makausap ang kasintahan. Malimit na aaligid-aligid siya sa tahanan ng mag-anak upang masilayan man lamang ang minamahal. Ngunit lagi siyang umuuwing bigo.
Oh, Tina, mahal ko. Nasaan ka na ba? Sabik na ako makita ka muli.
Isang tanghali ay nakita ni Rading na nag-iisang nanaog ng bahay si Aling Pasita.
Hindi iniiwang mag-isa ni Aling Pasita si Tina. Kasama niya si Tina tuwing aalis. Nasaan na kaya ang mahal ko?
Anak, samahan mo ako sa bukid at ihahatid natin ang pagkain ng iyong ama.
Aray! Masakit ang ulo ko, inay!
Ang init mo, anak. Mabuti pa at magpahinga ka.
Tumungo si Aling Pasita sa bukid at iniwan ang anak sapagkat hindi maganda ang pakiramdam nito. Dali-daling pumunta si Rading sa bahay ni Tina.
Tao po!
Tina, mahal ko, andyan ka ba?
Rading?
Pinatuloy ng dalaga ang katipan at magkaharap silang nakaupo sa dalawang silya sa tabi ng bintana.
Kumusta ka na, Tina? Sobrang na-miss kita. Matagal-tagal na rin ang lumipas na panahon, hindi ko nasilayan ang iyong kagandahan.
Okay lang ako. Ngunit medyo hindi maganda ang aking pakiramdam. Pero salamat at dumating ka. Mas mabuti ng pakiramdam ko ngayon.
Libang na libang sila sa pag-uusap at hindi nila pansin ang kapaligiran. Hindi nila namalayan na parating na sina Mang Bruno at ang asawa. Galit na galit si Mang Bino nang matanaw niya sa bintana ang magkasintahan. Hawak niya ang matalim na gulok at sinugod niya ang binata. Tinaga niya ang kamay ng binata na nagkataong nakalawit sa bintana.
Ah!
Rading! Sapo ang duguang bisig ay tumakbong pauwi si Rading. Kaagad isinugod sa kabayanan si Rading upang ipagamot, ngunit sa daan pa lang ay nalagutan na ito ng hininga dahil sa dami ng dugong natapon. Lubhang malayo ang kabayanan sa nayon ng Matimbong. Nasaan si Ama? Si Rading!
Ang iyong itay ay dinakip ng mga otoridad. Wala na si Rading, hindi na siya umabot sa pagamutan.
Nagpumilit na bumangon si Tina. Hindi siya napigilan ng kanyang ina. Pumunta siya sa lugar ng binagsakan ng kamay ni Rading. Mahal kong Rading, paumanhin, hindi kita naipagtanggol. Patawad, mahal na mahal kita. Mananatili ka sa puso ko. Ibinaon niya ang kamay sa kanyang halamanan at sa umaga't hapon sa araw-araw ay hinahaplos niyang ng buong pagmamahal ang lupang nakatabon sa kamay ng kasintahan. Rading, mahal ko. Hindi nagtagal ay may tumubong halaman sa pook na iyon, at nang mamunga ay katulad na katulad ng mga daliri ng kamay ni Rading. Kumalat ang balita sa buong nayon at naging paksa ng usapan ang kamay ni Rading. Tinawag ng mga tao ang bunga ng naturang halaman na kamay ni Rading na nang lumaon ay tinawag na saging.